Guys, welcome to my YouTube channel, Katingko. Guys, lupa binibenta. 1,000 square meter. Ayan po, dito sa Norzagaray. Sa gilid lang po ng highway, guys, ng Norzagaray, papuntang Tigbi, yan. Dito. Ilang hektarya to? 1.9? 1.9 pala. Hektarya. 1.9. Magkano per square meter? Per square meter, magkano? Per square meter, magkano? 10? 10,000?
10.
10,000 per square meter daw. Anong lugar nito dito? Anong lugar?
Ano to? Kaymino.
Ha?
Kaymino.
Dito sa Norzagaray, Kaymino, Norzagaray.
Along the highway.
Along the highway. 1.9 square meter. Ano ba yun? Hanggang doon sa kanto po. Hanggang doon po sa kanto. Ayan. Paakyat doon. Papuntang ano na yan. Papuntang Minuyan. Saka labas din ng Tigbi. Doon ang daan sa taas. Ayan guys, naghanap ng lupa dyan, bilhin nyo na po ito, 1.9. Ayan guys, patag siya guys, oh. Patag, maganda. Paglabas, highway na ang ano. Ayan guys, maganda ang frontage niya. Patag. Yan sa mga gustong magkaroon ng lupa dyan. Para sa mga ano, may mga sasakyan na ano, malalaki. Pwedeng parkingan. Pwedeng gawan din ng ano, factory, ganun. Commercial. Pwede rin farm, ganun. Sa gustong mag-alaga ng mga ano, mga hayop, pwede. Basta lupa nyo, walang makakapagpigil kung butangan nyo ng mga ano, mga livestock.
Yan guys. Ayan o. Papuntang ano yan? Bayan ng Norzagaray. Dito na papuntang Tigbi. High Cement. Papuntang San Jose del Monte. Yan. Yan. 1.9 hectares, 10,000 per square meter. Yan, pwede pang commercial po. Don't forget to subscribe my YouTube channels, Katingko. Click the notification bell, share and like. Maraming salamat.